Kung makikita mo ko sa pag-ikot ng mga pangakong taon nang inabot, hawakan mo ko. Ramdamin mo. Hilahin mo kong muli. Nang maramdaman kong di ako nag-iisang umiikot sa sariling araw na ginawa ko, nilikhang liwanag sa dilim. Turuan mo akong muling tumingin sa buwan at lumangoy sa dagsang liwanag ng mga bituin bago lisanin ang muling pagtatagpo ng mga paningin. Nagbabakasakali na sa hinagap ng hininga, sa simula ng katapusan at katapusan ng simula, mapawi ang pananabik, masambit muli ang pangangamusta.
Mortal na magkaaway ang angkan ng mga Capulet at angkan ng mga Montague. Kapag nagtatagpo ang mga tauhan nila ay di naiiwasang sila'y magkainisan hanggang sa humantong sa pag-aaway.
Ayoko talagang magpatalo sa mga tauhan ng mga Montague. Dapat nila akong kilalanin pinakamatapang na kawal ng mga Capulet.
Paano kung ipapahabol ka sa malatigre nilang aso? Siguradong kakaripas ka lang ng takbo niyan.
Anong akala mo sa akin, duwag? Ha, kaya kong pugutan ng ulo ang sino man maging ulo ng kanilang mga katulong.
Tama iyan. Dapat nilang tandaan na ang laban ng amo natin ay laban na rin nating mga tauhan nila.
Anong masamang hangin ang nagtaboy sa inyo rito?
Kaya pala biglang bumaho ang kalye ng Verona.
<laughs> Sabi mo, nananadya ka yata. Pikon pala ito. Anong gusto mo? Away?
Tama ng dakdak! Ito ang anak niya!
Huwag kang duwag, Benvolio! Takot ka lang yata mamatay?
Huwag kang mangguyo, Tybalt. Mabuti pang tulungan mo patigilin sila nang pumayapa naman ang kalye ito.
Anong kaguluhan ito? Akin ang espada ko!
At bakit? At bakit mo hinihingi ang iyong espada, mahal kong asawa?
Paparating si Montague. Kailangan maunahan ko siya.
Okay, ganda ng langit, mama. Aha! Narito pala ang mga mortal kong kaaway.
Maghunos dili ka, mahal. Huwag mo silang patulan.
Tigil! Magsitigil kayo! Hindi na kayo nahiya. Palagi na lang kayo nagbabangayan. Hindi ba pwedeng mapanatili ang kapayapaan sa lugar na ito? Mula sa araw na ito, inuutos kong iwasan na ninyong manggulo sa Kalyeng Verona. Ang sino mang lumabag sa batas ay mananagot sa akin. Maliwanag!
Benvolio! Sino ba ang nagsimula ng away?
Senyor, naratnan ko lang pong naglalaban sila at inaawat ko lang po sila nang dumating si Tybalt.
Nagkakagulo na rito. Pero, mahal ko, hindi ko makita ang anak natin. Nasaan na kaya si Romeo?
Kaninang bagong magbukang liwayway, namataan kong tumungo siya sa kagubatan. Sa kagubatan kay tahimik at kay lungkot, sinlungkot ng pinsan kong si Romeo.
Ramdam ko rin ang kalungkutan ni Romeo. Siya'y tahimik at nagkukulong sa kwarto. Hindi ko alam at hindi ko matanto kung ano ang gumugulo sa isipan nito.
Kang mabahala, mahal kong amo, akong si Benvolio, ang bahala rito. Heto na si Romeo, tutuklasin kong sikreto nang gumaan-gaan ang loob niyo.
Na ang bahala, Benvolio, at aalis na kami.
Magandang umaga, pinsan kong Romeo. Bakit kay lungkot ng mga mata mo?
Umaga pa ba ngayon, Benvolio? Anong oras na ba?
Alas nuwebe pa po, mahal kong pinsan. Pero tila yata ika'y natatagalan sa pag-usad ng orasan.
Wala naman, pinsan. Para lang yatang usad bagong araw ko ngayon. Kahirap makalimutan ng babaeng nagpatibok sa aking puso.
Tutulungan kita. Magagamot yan kung titingin ka sa ibang kagandahan.
Paano ako titingin kung sa puso ko'y nakatatak si Rosaline?
Hayan ka na naman. Buti ba, magpasyal na lang muna tayo.
Oo nga, no? Tara!
Sa isang kalye, naglalakad sina Capulet at Paris.
Conde Paris, aasahan kita sa gagawing salo-salo sa aming palasyo. Siguraduhin mong dumalo para makadaupang palad ang aming si Juliet.
Opo, Senyor Capulet. Dadalo po ako at makakaasa kayo. Sige na po at may gagawin pa po ako.
Sira! Sira! Lumapit ka rito at may iuutos ako! Heto ang listahan ng mga taong iimbitahan mo para sa gaganaping salo-salo sa ating palasyo.
Opo, senyor. Masusunod po, senyor. Aligrado po, senyor. Paano ko kaya pupuntahan ang mga taong ito na hindi nga ako marunong bumasa? Magandang umaga po, mga ginoo.
Magandang umaga naman sa'yo.
Pasensya na po, pero pwede niyo po bang basahin na nakasulat sa papel?
Walang problema, Ginoo. Para saan ba ang paanyayang ito?
Para po sa salo-salo sa bahay ng aming mga amo.
Amo? Sinong amo?
Sa mayamang Capulet po. Kung kayo po hindi taga Montague, pumunta po kayo. Kita-kita po tayo roon.
Pumunta tayo, Romeo. Hindi na tayo roon makilala.
Huwag na, Benvolio. Baka magkagulo lang tayo roon.
Ito na ang pagkakataon para naman maalis sa isipan mo, Rosaline. Makakahanap ka na roon ng kapalit niya.
Yaya? Yaya! Nasaan ang anak kong si Juliet? Juliet! My dear Juliet! Huhu!
Narito po ko, Yaya. Bakit po? Sino naghahanap sa akin?
Ay, nariyan ka lang pala. Hinahanap ka ng mama mo.
Mama! Narito po ko. Bakit po? Ano pong utos ninyo sa akin?
Iwanan mo muna kami, Yaya, at may mahalaga kaming pag-uusapan ng aking anak.
Ano po iyon, Mama?
Anong masasabi mo sa pag-aasawa, anak?
Iyan po ang isang bagay na ni sa pangarap ay hindi ko pinanais mangyari.
Pero anak, nakaugalian na rito sa Verona na pagtungtong ng labing apat na taong gulang ay papakasal na sila. Pupunta rito si Conde Paris para alayan ka ng pagmamahal.
Pero Mama, napakabata ko pa para mag-asawa.
Bakit? Ayaw mo ba kay Conde Paris?
Hindi naman sa ganun, Mama. Pero...
Madam, madam! Paparating na po ang iyong inimbitahan. Nakahanda na po ang lahat.
Juliet, anak, maghanda ka na rin.
Habang sa daan naman ay nagkita sina Romeo, Mercutio, Benvolio at limang maskers. Papunta sila sa palasyo ng mga Capulet.
Paano kung makilala tayo ng taga Montague?
Walang makakilala sa atin dahil nakamaskara tayo.
Bahala na nga kayo.
Panahon na, Romeo, para maipakita mo ang iyong husay sa pagsasayaw.
Ano? Hindi ako marunong sumayaw. Panoorin ko na lang kayo.
Sa bahay ng mga Capulet.
Magsipaghanda na kayo at naririto na ang mga panauhin.
Magsitayo ng maayos at bumati na maigi nang di tayo matsugi.
Tuloy kayo sa aming palasyo. Ikinagagalak ko ang inyong pagparito. Halina at umindak tayo. Kumain, uminom, magkwentuhan tayo. Halina kayo.
Nanaginip ba ako o totoo? Napagandang tala na nahulog sa lupa. Sino siya? Sino siyang sa puso'y gumambala?
Bakit, Ginoo, at para kayong natulala?
Ano ba ang paralumang napakaganda? Ako'y sagutin mo at pangalan manggitina.
Ginoo, ang tinutukoy niyo po'y ang mahal na Prinsesa Juliet na maganda at napakabait pa.
Maya-maya ay napansin ni Tybalt si Romeo.
Senyor Capulet, may Montague pong nakapasok sa ating teritoryo.
Ano? Ang tinutukoy mo ba si Romeo?
Opo, Senyor Capulet. Diyan na po kayo, tuturuan ko lang po ng leksyon at tampalasan.
Magunos dili ka, Tybalt. Hayaan mo lang makisalo sila sa atin nang mapatunayan natin kung hanggang saan ang ipinagyayabang ng Romeo iyan.
O tala ng mga tala, maaari ko bang maisayaw ka?
At sino ka namang nangahas na maisayaw ako?
Isang paru-parong nasipayan sa iyong bango. Narito ko handang manindihan sa iyo. Maaari ko bang mahawakan ang mga kamay mo at nang maipadama tibok ng puso ko?
Huwag kang mangahas na gawin ito. Di mo agad mabibilog ang aking ulo. Di ko makilala ang tunay na pangalan mo.
Senyorita, hinahanap ka ng iyong ama.
Sino ang kanyang mama?
Di mo ba alam? Ang isinayaw mo'y tanging prinsesa ng tahanang ito.
Siya isang Capulet. Panginoon ko, anak siya ng mortal kong kaaway.
Maraming salamat sa iyong pagdalo.
Ikinagagalak ko ang inyong pagparito. Kayo'y pwede nang umuwi.
Maraming salamat sa lahat.
Pinsan, halika na at tapos ng palabas. Pero hindi ko pa naisasaya ang magandang dalaga.
Samantala, kausap naman ni Juliet ang kanyang yaya.
Prinsesa Juliet, nakapili ka na ba sa mga panauhin mo?
Yaya, sino po ba yung nais makipagsayaw sa akin?
Aha! Siya pala ang napatibok sa mapili mong puso.
Yaya naman. Maaari mo ba siyang habulin at itanong ang kanyang pangalan?
Kung ganoon, nabihag ang pihikan mong puso sa lalaking anak na mortal na kaaway ng iyong angkan.
Ano, Yaya? Isa siyang Montague?
Tumpak, siya si Romeo, ang prinsipe ng mga Montague.
Simula nang magkakilala sina Juliet at Romeo sa salo-salo sa bahay ng mga Capulet, ay hindi na mapakali si Romeo hanggang sa natuto siyang palihim na dalaw-dalawin si Juliet.
O mahal kong tala sa gabing madilim, nagbibigay liwanag sa damdaming nangungulimlim. Masisilayan ko lamang ang gandang angkin, lulundag sa tuwa itong aking damdamin.
Sana'y nabilang ka na lamang sa lahing karaniwan, nang hindi magiging hadlang ang angkan sa pagmamahalan. Ika'y Montague, ako'y Capulet, mortal na magkaaway. Paano magkakasundot pag-ibig ipaglaban?
Huwag nating hadlangan ang damdaming makalal.
Hawak kamay natin itong ipaglaban. Ipaglaban hanggang sa kamatayan. Kamatayan na walang hanggan.
O Romeo, aking Romeo, nalilito na yata itong puso ko. Tinamaan yata ng palaso ni Cupido. Ayaw papigil sa pagtibok nito.
O aking paraluman, sinusumpa ko sa buwan. Pagmamahal ko'y walang hanggan. Iaalay ko sa iyo ng lubusan.
Huwag kang manumpa sa buwan. Sa buwang nag-iiba ng kaanyuhan, tulad ng pag-ibig na walang katiyakan, binibilog ang ulo ng kadalagahan.
Juliet! Juliet! Gising ka pa ba?
Nariyan na si Yaya. Umalis ka na at baka makita ka pa nila.
Hanggang sa napagkasunduan nilang lihim na magpakasal sa kaibigang praile ni Romeo.
Magandang umaga po, Padre.
Napakaaga mo yata, Romeo. Sabihin mo, anong maipaglilingkod ko sa'yo?
Padre, maaari niyo po ba kaming ikasal ngayon?
Ikasal? Ngayon? Kanino? Kay Rosaline?
Hindi po, Padre. Kay Juliet.
Kay Juliet? Juliet ng mga Capulet?
Opo, Padre. Ang puso ko'y nabihag niya. Nabihag ko rin ang puso niya. Kaya, Padre, ikasal niyo na kami ngayon. Bago pa man siya ikasal kay Conde Paris.
O mahabaging langit, paano ko malaman ito ng mga magulang ninyo?
Romeo, aking mahal, narito na ako!
Bendisyonan ka sana ng Panginoon, Iha. Paano ko ba mahihindian ang ganitong kawagas na pagmamahalan? Sa ngalan ng Panginoon, kayo ay ganap ng mag-asawa. Romeo, maaari mo nang halikan si Juliet.
Lying on the sand, watching seabirds fly, wishing there would be.
Oy, padre! Ikaw pala yun? Bad!